Palakpak natin ang Panginoon. Okay, ang babasahin ko sa inyo ay uh, mula sa Unang Korinto one twenty-six hanggang thirty-one. Sabi ganyan dito, mga kapatid, alalahanin ninyo ang inyong katayuan noong kayo'y tawagin ng Diyos. Ayon sa pamantayan ng tao, ay iilan lamang sa inyo ang matatawag na marunong, makapangyarihan at maharlika. Subalit pinili ng Diyos ang mga naturingang hangal sa sanglibutang ito upang hiyain ang marurunong. At pinili niya ang mga naturingang mahihina upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinahamak at mga mahihina sa sanglibutan ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Kaya't walang sino mang makapagmamalaki sa harap ng Diyos. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil nakakipag-isa kayo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin. Sa pamamagitan din niya, tayo'y itinuring na matuwid, ginawang banal at iniligtas ng Diyos tulad ng nasusulat, ang sino mang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki. Sabi dito, isipin niyo mga kapatid, kung ano kayo noon nung tinawag kayo ng Diyos, kung standard ng tao ang pagbabasihan, ilan ba sa inyo ang matatalino, may kapangyarihan, at mataas ang pwesto sa lipunan? Konti lang, di ba? Pinili ng Diyos ang itinuturing ng mundong ito na walang kwenta para ipahiya ang marunong at pinili niya ang mahina para ipahiya ang malakas. Yung sa tingin ng mundo ay kawawa at walang kwenta, yun ang pinili ng Diyos para wasakin yung mga bagay na tingin ng mundong ito ay mahalaga. Ibig sabihin, walang pwedeng magyabang sa Diyos. Pero galing sa Diyos ang buhay niyong kasama si Christ Jesus at galing kay Christ ang talino natin. Dahil din kay Christ, ginawa tayong matuwid ng Diyos. Ginawa niya tayong banal at niligtas niya tayo. Kaya sinasabi sa Scripture, kung meron sa inyo na gustong magyabang, ipagyabang niya ang ginawa ng Panginoon. Amen? Kaya nga sa atin, sa buhay natin, no, tanggapin natin ito ngayon. Buong puso nating tanggapin itong nangyari sa atin sapagkat kailangan kayo ng Panginoon. Kayo ang lalabas para magpaliwanag tungkol sa Kanya. Kayo ang magiging witness naman niya paglabas niyo. Ang gusto ng Diyos, pumunta ka sa pamilya mo, sa anak mo, kung may alitan kayo ng anak mo, makipag-usap ka, makipag-ayos ka. Pag galit ka sa tatay mo, galit ka sa nanay mo, kausapin mo na. Magkaroon kayo ng isang heart to heart. Magkaroon kayo ng magandang usap. Doon sa nagawa natin ng pagkakamali, meron tayong na, na, na kasamaan ng loob. Pumunta ka doon, hingi ka ng tawad.
Magpapakababa tayo. Yun ang gusto ng Panginoon. Magpakababa tayo. Tulad ng ginawa niya nung ipinako siya sa krus. Amen? Amen. Yan. Kaya nga, family, uh, nawa yung mga pangaral sa atin ng Panginoon, pakinggan natin. Ha? Kaya nga sabi sa scripture, kung meron sa inyo na gustong magyabang, ipagyabang natin yung ginawa sa atin ng Panginoon. Binago tayo ng Diyos sa pamamagitan ni Jesu-Cristo sa gabay ng Espiritu Santo. Amen. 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 Palakpakan natin Panginoon. Ah.